Lahat, welcome back dito sa ating Lalamove serye, no? So another day, another vlog. Ngayon po ay Martes. At ang tagal po natin din bumiyahe, almost 5 days na naman. So bihira na tayo bumiyahe dito sa ating Lalamove mga master. Hindi na tayo madalas bumiyahe. So ayan po. Meron na tayong pick up habang nasa bahay ako, no? Nag-pick up, pick up na ako. Nag-check-check, nag-swipe-swipe na ako. So meron tayong nakuha papuntang Imus. Ito ano lang, mid-ride booking lang to. Short ride nga lang, 6 kilometers away lang. Eh nagdagdag ng 50 pesos kaya kinuha ko na. Ayan, so pupuntahan na natin to sa may LTO Parañaque. Papeles lang to mga master, baka rehistro lang to eh. So ayan. At ito po, meron na naman tayong issue dito sa Lalamove na to. Pag-usapan natin yung mga issue na to na lagi kong na-encounter dito kay Lalamove. Alam niyo mga master, last time di ba, ang dami natin mga deliver, pero sa kabila ng deliver natin na marami, maganda naman yung service natin, pero ganun nga ang ginagawa ni Lalamove, binababaan yung service quality natin sa hindi malamang kadahilanan, from sagad na sagad to excellent na lang. So yun, halos isang bar yung tinanggal niya noong nakaraan na hindi tayo bumiyahe ng almost 5 days din. Tapos bumiyahe tayo ng mga ilang araw, nabawi natin yung rating, yung service quality. Nangalahati siya dun sa last bar, no? Papuno na. And then okay naman yung deliver natin, wala namang reklamo. All goods naman lahat, may mga tip pa nga eh. Tapos eto na naman nangyari, hindi na naman tayo bumiyahe ng mga ilang araw. At eto ang malupit mga master. Tingnan nyo rating ko ngayon. Good na lang. Nakakapagtaka, di ba? Yan ang napapansin ko dito sa kay Lalamove mga master na hindi ko maintindihan. Tingnan nyo mga master ang rating ko. Saan ba yun? Paano ko ba <laughs> hindi naman, tinatamad na tuloy ako. Ayan oh, good na lang ako mga master oh. Nasa 2 bars and 3/4 na lang ang ano natin, ang guhit natin. No? 4 days na walang biyahe, ganyan ang ginawa. Sino ba naman ang sisipagin bumiyahe niya? <laughs> 'Di ba? Yung ang ganda ng service na ginagawa mo sa mga kliyente, sa customer, ang ipinapalit nila Lalamove ganyan. Wala tayong reklamo ah, wala, as in good lahat talaga naman, may mga tip pa nga eh.
Cancel natin, sila nagka-cancel dahil reasonable naman yung cancel natin. Eh, hindi naman talaga ay maisasakay. Ano gagawa? Isa lang ang cancel ko noong nakaraan eh. Yung pizza, natatandaan ko na gustong isakay. So yun. Tapos 4 days na tayo walang biyahe. Ngayon lang tayo ulit bumiyahe. Ano, Martes. So yan po. Medyo nakaka bad trip yung ganyan. Tsaka napansin ko rin to mga master, simula na nag short ride booking tayo. Kaya hindi na natin napataas yung ano natin ratings, no? Talagang ano na, ang baba na ng ano natin service quality. Simula ano nag short ride tayo. Ang bilis natin mag-deliver eh. Baka tinitrace niya ano, nagko-quick ano tayo. Sisingit pa. Bago. Baka natitrace niya nag ano tayo, quick drop off tayo, no? Eh ganun talaga, mabilis tayo mag-deliver, ano magagawa natin. So yun ang ano doon mga master. Hindi man, wala man lang pakonsuelo. Doon na nga lang sa ano eh, yun na nga lang yung service quality na lang ang ano eh, ang dapat na pakonsuelo di bobo nito ni Lalamove eh. Kaso wala eh. Iba yung binabalik niya eh. Palpak eh. Alright, so yan lang. Nakwento ko lang sa inyo. Hindi ko matanggap eh. <laughs> Ito na mga master, itong ayoko dito eh. Lakad-lakad pa eh. Licensing dito tayo. Tawagan na natin yung ano, kliyente natin dito. So ayan mga master, na-pick up na natin yung sa LTO. Papuntang Imus. Meron pa tayo ngayong booking, nakuha natin dito lang sa may Fields Residence, no? Building 1. Ayan, so pick upin na natin ito mga master para ano, para maibiyahe na natin ang sabay, no? Parehong Imus ang ating dalawang booking natin. Second pick up natin, nandito na tayo sa ating pick up point. Yan. So inaantay ko na lang yung ating kliyente. Ito na. Ito na. So, pick up number 2.
Okay, mga master, let's go. Punta na tayo sa ating drop off. Wala na ba tayong battery? Uy, wala na palang battery. Ayan mga master, kaka ano lang natin, kaka drop off lang natin dito sa insurance company, no? At ang kita po natin is 138 pero ginawa niya ng 150. So may tip pa tayo. Alright. So ngayon lang pala tayo nagkaroon ulit ng opening na biyahe sa ano, no, sa Bacoor, Imus Bacoor, yung double book. So sana hindi struggle to pabalik ng ano, ng Las Piñas at Parañaque. Sana maging maayos yung pick up natin dito. Okay, so hanapin natin mga master. Magbabayad ka sa akin. Okay na to? Teka, tingnan natin. Ah! Okay, salamat. Tatay, oh. Tutulog. So ayun mga master, tambay muna tayo dito. Tapos ano, inom muna tayo ng tubig. Uhaw ako. Dumi. Dalawa naman yung tubig ko dito eh. Bigyan natin to. Tayo! Tubig! Malamig! Ay, meron ka dito? Ito, may yelo. Oo. Meron kayo? Sige. Meron pala dala siya.
So, ayan mga master, kakatambay lang natin dito, no. Meron tayong nakuha booking papuntang Las Piñas. 2 kilometers away lang dito sa ating pwesto. Ano nangyari dito kay tatay? Mukhang inatake ah. Ano nangyari dyan? Oh. Ano yata? Hindi ko na, pero parang natumba yata. Oo, natumba. Sobrang init yan. Ayan mga master, dito nga. So, ano kaya ito pipick upin natin? Okay, so ayan, meron na tayong mga master. One down. Dito na natin ito lagay sa ibabaw. Yan. Tsugas na yan, no? Naunahan tayo mga master. Yan ang mahirap kapag mababa yung <laughs> service quality. Nauunahan eh. Kachamba tayo. Na-steal natin yun. Ibig sabihin, mas mababa yung rating nung kasabay natin <laughs> dalawa. Ayan. Okay po. Wala pong matatapon na. Okay naman. Sige. Okay, salamat po. Alright. Ayan mga master, nandito na po tayo sa ano, sa Bacoor. Ayan, sa Pote Kabila. Bacoor na to. Ayan, malapit na tayong tumawid ng Las Piñas. Makakabalik na tayo sa Las Piñas. Nandito na tayo. Block to lot 1. 95. Okay na, salamat. Ah, ito, may tumatawag. Hello po. Opo, nandito na po. Okay na, Nay. Okay na po. Ay, thank you po. Okay, salamat. Uy, binigyan pa ako ng tip ni nanay. Sige po, salamat po.
Inulan tayo ng tip mga master. Salamat. So ayan mga master, nagpapahinga muna ako dito. Mag-aalas 12 pa lang, nakakaapat na booking na tayo. Mid-ride booking ang mga nakuha natin mga master, wala tayong short ride booking. Kaya medyo maganda yung fare natin. Pero ayan, may mga tip pa rin, no? Inulan tayo ng tip mga master. Ayan mga master, meron tayong pick up. Ito gugulangan pa ako nito eh. Ito mga master, nautakan natin to. Ito first, ngayon lang ulit ako kukuha ng medyo long ride mga master, 24 kilometers. So, ito nagkagulangan na to mga <laughs> master. Hindi nyo ako magugulangan. Itong pick up natin mga master, Parañaque to Tanza, nagkakahalaga po ito ng 227 pesos. No? Ngayon, ang ginawa niya, kasi walang kumukuha ng 227, nag-book ulit. Lumabas 164. So, dalawa yung booking. <laughs> Ang kinuha ko yung mas mataas, hindi ko na kinuha yung ano, yung 200, ay, hindi ko na kinuha yung 164 kasi nga, mamaya, baka i-cancel yung ano eh, yung mataas eh, iiwan yung 164. So, ika-cancel din natin yon. Ang ginawa ko, kinuha ko yung mas mataas. <laughs> Di ba ako maiisahan? So, ayun. Same address lang mga master, dalawang booking. So, eto, pipick upin na natin. Tingnan natin kung anong gagawin niya. Hello po. Ma'am, Lalamove pick up po. Opo. Ma'am, nandito po ako mismo sa pinpoint po. Ano pong ano nyo, ma'am, ang kulay ng gate? Ayan. Ma'am, teka lang. Wala yatang contact number yung drop off doon. Baka mahirapan.
Number?
Oo. Anong number niya?
Number ko?
Yung babagsakan natin doon. Pagkain pala to. <clears throat> Alas 12. Wala na, pag di na. Ano pong number, ma'am? Oo, burahin niyo yung isa. Kasi may pupunta rito mamaya.
Ay, ganon.
Oo, baka may kumuha nun. Nagulat ako eh, pagkakuha ko nitong booking, meron pang isang lumabas eh.
Ito kuya, ano ha? Pagkain lang lang.
Sige, okay na. Oo. Doon na lang to, no?
Hindi, ako magbabayad.
Ah, okay. Bali, ano po? 227.
Okay lang kuya.
Hindi. Eh, yan. Okay. Salamat. May sukli pa, ma'am.
Hindi, okay.
Okay na, sige. Ano matatapon dito?
Wala, wala.
Wala, okay.
Meron lang siyang mga durog kasi.
Ano, ma'am, yung isang booking, ano nyo, i-cancel nyo kasi mamaya biglang may pumuntang rider dito, kawawa naman.
Kaka-cancel na.
Alright. So, <laughs> yun. Hindi ka nakapasok.
Ano yung nasa kanto ng helmet mo?
Oo. Alright. So, yun mga master. Meron tayong long ride. O, di ba? Nadali natin. Pinakamataas. Kasi 160, 162 lang yung booking na huli. Pero yung nauna, 227. Ngayon, kinuha natin yung 227. Binigyan tayo ng 250. So, not bad mga master. Panalo yun. O, all goods na mga master. Puntahan na natin to. Papuntang Bacoor. Ano kayang papadala nito? Tawagan muna natin. O, para sigurado. Kasi mahirap na. Ayan ba yun, ma'am?
Kaya mo yan, mabait lang to.
Yung isa niyan.
Oo,
Oo. Asan yung isa niyan?
ayun.
Naku.
Mga damit
Patay tayo dyan. Tawagan ko si ma'am para ano. Kaya naman pala mga master. Kaya to. Kaso lang, kailangan natin i-double book to. Hindi naman kami, pag may, ang rules kasi sa amin, kung ano lang yung kasya sa bag, yun lang ang pwede namin isakay.
Kalaman mo sa lalabag mo.
Ha?
Kasya sa
Ah, malabo yun.
Ay, UUP naman to, hindi yan masyadong nasiksik, oh.
<laughs> Hindi kasya yan. Kahit na ma'am.
Kinuha ni babae.
Alamin lang natin magkano idadagdag niya para per
Hindi nga daw, ito nag-chat siya, oh.
50?
Oh, tignan mo, oh.
50.
Yan, oh.
150 biyahe ko. Ano yan? Sige.
150 daw yung ano. Ay, sige, sabihin mo plus 50, 150 bayad ko. Tapos, de, 200 na kasi magpa-plus 50 siya eh.
Bali 200.
Siguro, yan ang chat niya eh. Kasi pinicture ko, sabi ko, madam, malaki.
Hindi, 150 lang daw babayad niya eh. Kasi pwede na.
Hindi siguro, kasi tatalo kami ni madam, sabi ko, eto na naman.
Baka kasi, ayan, at bilangin niyo muna yan ma'am. Mamaya, ano eh.
Kaya, hindi.
Mamaya pagbintangan niyo ako, mamaya kulang eh.
Sabi ko naman, nakatali na yan. Saka aanin mo yan, mga palda yan.
Kaya nga.
Uniform. Yun kasi yung nabawasan, mga polo yun.
Baka nalaglag.
Nabawasan ng isa. Sinabi ko, sabi ko, kanya, tapos sa kompleto.
Sige. Sure kayo ha. May video tayo ma'am oh.
<laughs>
Ayan oh, naka-record yan ha.
Talaga.
Oo.
Tapat ng rapid.
Alfamart, tapos kakanan na ako doon.
Kakanan, pagpakanan ba? Papasok yan.
Sa gilid ng Alfamart, may mga sidecar sa gilid ng Alfamart.
Ah, sige po.
Pagka nadiretso ka lang makikita mo yung San Carlos Villa.
Ah, sige po, sige po.
Ah, sige.
Okay. Laki, no? Kung hindi ko lang last booking to eh. Hindi ko natatanggapin to mga master. Last booking eh. Ayun, oh, nayuyupi naman siya oh. Okay, let's go. Tirahin na natin to. <laughs> Alright. Okay, so may sandalan pa ako. So ayan mga master. Dito sa dalawang biyahe natin, kikita tayo ng kulang-kulang 400 dito. Pwede na to. Oh. Ayan. Papunta na tayo sa dalawa nating drop off at medyo malaki-laki tong isa na to, no? Pero kaya naman, no? Nakayakap lang tayo sa kanya. So una natin ida-drop tong malaki na to, tapos after nito, diretso na tayo dun sa Tanza. Nagagalit yung ano, mga e-bike ko. Di raw sila binigyan ng daanan, no? Ayan, ayan, sige. Sige, sige. Galit po, oh. <laughs> Tapos papasok yan dyan sa one way. Diba? Ang lupit. Oh, nakita nyo? Pumasok sa one way. Ay, malulupit. Nandito na tayo. Sabi, dulo, kaliwa, dulo. Basic mga master. So parang ang nangyari, kasi nasa 82 lang yung pair niya. Ginawa niya 150. So almost double book na rin yun. Pwede na. Tsaka malapit lang naman eh. Alright. So itong dalawa natin booking mga master, kumita na tayo dito ng 400 agad, no? Itong dalawa lang. Kaya panalo tong booking natin, ano? Kahit na medyo malayo yung isa. Ano tayo? Ito boss. Tsaka to. Okay na. Oops. Sige. Tama pala. Kala ko mali.
Alright, so yun na po ang kabuuan ng ating deliver. At tayo po mga master ay negative na. Mukhang malaki-laki yung negative sa atin ah. So tingnan natin kung ano, kung magkano yung negative natin. Oh, eto mga master, nakaano ako, no? Nagmerienda lang ako dito sa ilalim ng puno. Uminom tayo ng malamig na tubig. So ito na nga, nag-ano lang ako, nag-top up na lang ako kasi wala tayong makuhang booking, no? Wala tayong makuhang ano, credit wallet. So nag-top up ako para makakuha tayo ng biyahe pabalik ng Las Piñas. Wala pumapasok ang mga booking dito. Ang hina ng signal. May pumasok na booking nung kinuha ko, ano na eh, tawag nito, taken earlier na raw. So in short, mahina ang signal, kaya pala hirap magbukas yung ano natin, internet natin doon. Yan, kaya lilipat na lang ako. Punta ako sa labasan, dito sa labasan. Malapit-lapit na naman eh. Baka sakali makakuha tayo dito sa labasan. So, ayan mga master, nandito tayo ngayon sa may ano, Centennial Road. Naggagapang tayo pabalik ng ano, Bacoor. Wala kasi tayo makuha booking dito eh. Tsaka wala akong makuha ang ano, makita ang ano, tambayan. Napakainit oh. Kita nyo naman oh, walang kapuno-puno. Ano rin tayo, nakachamba rin tayo no. Imus hanggang dun sa may amin. So puntahan na natin ito mga master. Actually 5 kilometers ang layo ng pick up pero pwede na.
Start na po. Ay, may kausap pala tayo.
Meron na. Pabalik. Pauwi na ako eh.
Ah, pauwi na.
Meron na.
Pababa pa lang ako. Kakaumpisa ko pa lang.
Pauwi na ako. Lumabas ako kanina ng alas 9.
Ha?
Alas 9 ng umaga.
Saan na, uwi?
Diyan sa Las Piñas.
Ha? Lapit lang.
Ito, tirahin ko na to. Para makabalik na. Init eh. Ito lang. Okay. Sige. So, ito lang mga master. Ay nakuha. Pangalawang booking natin. No? Double book tayo ngayon. Frozen food, 2 kilos lang daw. Pwede na. Tirahin na natin to. Napick up ko na to. Ano sir? Papuntang Las Piñas. Hill po, hill. Napick upan ko na to mga master. Last time.
Okay na to, buhol ko sir, no? Nandito na tayo. Nandito na tayo sa ating ano, Floresca. Ano number ba to? Number... Ah, Lalamove. Lalamove. Ayun. 86 lang. Okay na, salamat. Hello ma'am. Lalamove delivery po. Nandito na po ako ma'am sa Trisis ba to? Industrial Sales. Okay. Okay na to ma'am. Okay, salamat. Ah, grabe. Another tip. So, inulan tayo ng tip ma. Lahat ng booking natin mga master may tip. So, yan na, syempre. Tapos na tayo magbiyahe. Ayoko na. <laughs> Pagod na ako. Grabe. So, ayan mga master. Ang tagal din natin bumiyahe, no? Ilang oras din tayo bumiyahe. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. 7 oras. Grabe. Pero kumita tayo ng 1,000. Magwa 1,2, no? Magwa 1,200. Puro tip ang inabot natin mga master eh. Ang dami nating tip. Halos lahat may tip. Kaya panalo yung booking natin. Mga booking natin mga master. Alright, at dahil dyan, ako po pagod na. So, wala na. Ayoko na. Ayawan na mga master. Dito lang pala oh. Ako po ay uuwi na. At assessment sa ating biyahe. Ayan. Quality po ang kinalabasan ng ating biyahe mga master. Ngayon lang tayo ulit nagkaroon ng ganito karaming booking. So panalo po ang naging biyahe natin. At positive lahat. At lahat po ng mga kliyente natin ay merong tip. Bigyan tayo ng tip mga master. Dito tayo sa kabila dumaan. Okay, so hanggang dito na lang muna ang ating vlog ngayong araw na ito. Napakarami nangyari mga master. Pero so far, ano na naman, no? Pick up and deliver lang. Walang drama, no? As in, walang drama yung nangyari ngayon. Talagang purong ano lang, deliver lang. At siya nga pala, most of our time naubos sa Cavite. Ayan, first time din nangyari ito na sa Cavite tayo lahat, no? Kumuha ng booking, drop off. Isang beses lang tayo dito sa may NCR, tapos napunta na tayo ng Cavite. Halos lahat ng booking natin sa Cavite natin kinuha.
So yun. Nawala yung sumpa. Na-break natin yung sumpa ng Cavite sa ating account. <laughs> Alright, so yun lang mga master. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsama nyo rito. Tayo po ay magkita-kita ulit sa susunod na updates. Yan, thank you po sa mga viewers natin dyan sa Facebook at sa YouTube. At maraming salamat po sa lahat ng ating mga bago at lumang subscribers. Road to 100,000 subscribers na po tayo mga master. Maraming maraming salamat po. 1,900 na lang po ang hinahabol natin. Hindi pa natin alam kung saan makukuha yung, kung sino-sino yung 19 na yan. Pero very positive po tayo na makakasama natin dito sa channel natin yan. Okay. So, stay tuned lang kayo mga master. Marami pa tayong mga gagawing mga content dito sa channel natin. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye.